Okay.
May butas tayo dyan.
Hand, oh. Eh, hand naman ang number one injury. So far, it's all been hand. Number two, eyes.
Ma'am, cellphone mo.
Ay, yung ophtha mo, ready mo rin. Ophthalmology. Kasi yun ang second most common injury natin are the eyes.
Ba yan?
So sa media, no, si doctor ano, is a hand surgeon. External fixator, no? Kung may bali sa buto, sa wrist, bones, kung nasabugan sila.
Lalagay po natin yan dyan. Okay. And then, pagka may mga bata, ah yes po, that is regional block anesthesia.
Naka-anesthesia naman yan, ha? Regional block or general?
General anesthesia po. Tapos, ito po yung mga, opo.
Pag mga bata, general, ano? Hindi pwede regional.
And then, ito mga bolt cutters, no, pag may mga shrapnels or mga pieces of metal na kailangan.
May singsing.
May sing-sing, ganyan, tanggal.
Kung may singsing, kung minsan, pag may singsing, naputukan, namamaga yung kamay. So, hindi matanggal yon. So, ginagamit nila yung wire cutter.
Yan, yung hawak mo. Yeah.
Yan, rongeur.
Yung mga rongeur po natin, no,
Ay. Ganda ng rongeur na to, ha?
bago.
Anong brand?
<laughs>
Mukhang nilabasan ako nung pinakabagong
Mike!
Bago.
instrumento nila. Nagpapasikat eh.
Hindi kinakalawang.
Na bago yung rongeur nila kasi yung ginagamit namin sa ano, hospital ko dati, ano eh, mapurol na.
Bolt cutter.
<laughs> Ginaganon talaga. Ginagamit. Kasi kung minsan may nakalabas na buto.
Pwede.
So tatanggalin mo ba, kagaya nito, may nakalabas na buto. Gaganon mo yun, kukunin mo yun para matanggal, para nasa loob ang buto. Kasi hindi maghihilom kung may nakapusli na buto.
Ito naman po, hand holder po ito.
Parang ano to ha, parang torture chamber.